Ayan mga kamaster, uh, ipatesting natin sa customer kung okay na ba yung ginawa natin. Wait. Ayan. Ayan, kung iinit ba or hindi. Kung yun lang yung problema. Ayan, saksak. Ate. Ayan, may power na. Testing natin kung gagana. Ayan. Tingnan natin yung kung umiinit ba yung uh, baso na may tubig. Ayan. Pag umiinit, ibig sabihin ng problema ito lang. Patay. Nain agad. Ito yung ating pinalitan, no?
Kaso naman.
Ayun, mainit na daw sabi ng ating customer. Yan, mabilis ah. Ito lang yung pinalitan natin, no? Kasi sunog na, oh. Ayan. Kasi may butiki dito sa loob. Then yung dito banda na area, uh, may tubig papunta dyan. Nandito sa video ko, sa unang video ko. So yan, ito lang yung problema. So nakakuha tayo ng pas parts doon sa classmate natin sa Sapaw. Pinuntahan pa natin sa Sapaw, Santa Monica.